Hi guys! Ayan, eto po ang ating pagkain ngayon. Tadam! Oh my God! Ang laki-laki, ang dami-dami. Diet po ako guys, diet. <laughs> At syempre pag may biko tayo guys, nako, talagang si Chef Junie ang nagluto nitong aking biko guys. Talagang espesyal na marang kinumot. <laughs> Ayan guys, oh, kita niyo na ba yan? Wow! So pretty, so yummy! The kinumot biko. <laughs> At syempre, oo, medyo matanda lang konti sa lugaw. <laughs> At syempre, merong, eto, yung ating black coffee guys. Dapat talaga black coffee kasi, nako, tikman na natin mga guys. Ayan, nako po. Nako. Ayan, happy Good Friday sa ating lahat. Nom, nom. <laughs> Ang sarap. May pagod-pagod pa. May ano pa. May sunog-sunog portion. Ay, tamang timpla. The best talaga ang aking chef. <laughs> Chef, wag gusto mong pakita. <laughs> Ayan guys, talagang alam mo imported po kasi itong aking chef guys. Talagang galing pa to ng ano, United Kingdom. <laughs> Oo. Ayan guys, ang kagustuhan ko nito may sunog-sunog portion pa. Alam niyo na yon, Pinoy, Pinoy style. Sunog is the key. Sarap. Manginginig ka sa tamis. <laughs> Ang tamis, pero napakasarap. Yes, guys! Ayan, kaya matakam na kayo. Kayo, wala kaming bilo-bilo, wala kaming ginataan, kaya biko kami. Kaya, di ba guys? Enjoy! Ayan. Thank you for watching, guys!